Ayan na nga, napakulo ko na siya. Yes, ayan. Malambot na malambot na siya. Nag-umpisa na nga ako maghiwa mga kaibigan. Ayan, nahiwa na yan. Ito hinihiwa pa rin. At ito yung tangkay, pinakulo ko na din siya. Kaya malambot ng hiwain at hindi ka na mamumroblema na mangangati ang kamay mo. Pwede kang nakakamay na lang dyan pag hinahawakan, pati ito. Oo, pwedeng hawakan na na nakakamay. Hindi ka na mangangati kaysa yun sa hilaw at hihiwain mo at babalatan mo. Mm-mm, kaya kailangan, ito, binalatan na naka-gloves kanina, di ba may mga skin ano yan, mga balat. Oo, at ito pwede mo na hiwain na nakakamay ka lang, hindi na mangangati ang kamay mo mga kaibigan. Kaya, yes, ayan, hinihiwa na ni Inday at malambot na talaga. Nahiwa at ito ay hinihiwa. Hihiwain ko din na mamaya. Baka ihalo ko na lang din ito. Ano kaya hindi sayang. Liitan ko na lang paghiwa yan. Eto na nga mga kaibigan, inireredy na ni Inday ang lulutuin niyang laing. Abay, naghihiwa na. Abay, request po ito ng my birthday. Abay, si Debut. Happy birthday again, Debut. Ito na yun, laing mo. At ito na nga mga kaibigan, itong hinahalo ko ay palapot ng palapot. Hininaan ko lamang ang apoy kaya hindi nyo na nakitang kumukulo. Ayan, kumpleto na yung mga kaibigan, kumpletos recados na po yan. Alam nyo naman po ang sahog ng mga laing. Abay, nandyan ang luya, sibuyas, bawang, at maraming sili talaga mga kaibigan. Kaya may bububong sili mga kaibigan dahil pandekorasyon natin sa top yan, di po ba? Siyempre maganda rin may kunting art ang ating laing sa top. O ayan, pasarap ng pasarap. Abay, tiniknang, tinikman ko na po yan mga kaibigan. Abay, kumpletos recados. Abay, kay sarap. Ayan po ang ating mga ilalagay. Abay, naka-plastic na at kagabi nga po. Nung pinakulong, ilagay ko muna sa rep. Abay, siyempre kapag ka na nilagay sa rep yan, abay, nakapagpahinga siya. Oo, sa init. Ngayon, ilalagay na naman natin siya dito sa kainitan. Abay, happy birthday again, Debut. Abay, kay sarap itong anghang.
Ayan na, siyempre ilalagay na natin itong dahon ng gabi. Abay, isinama ko na rin yung tangkay. Nailagay ko na po. Ano. You can see, dahon ng gabi. Ito na po yun.
At ito na nga mga kaibigan, inilagay ko na rin ang dahon ng gabi. Tapos na rin nailagay ko na ang tangkay. Ay na nga po, nailagay ko una-una ang tangkay. Tapos itong dahon ng gabi, ayan, halu-haluin lamang. Huwag matatakot na haluin dahil talaga naman napakuluan ito. Na itapon natin ang kanyang pinagpakuluan. Ayan po, halu-haluin na talaga naman. Antayin natin maging...
Yes, tinakpan ko uli muna mga kaibigan dahil yan ay magkakatas pa yan dahil sa tangkay ng gabi at saka yung dahon, magtutubig pa yan, lalo na pinakulo natin. Magtutubig, kahit naman hindi pakuluin ang mga gabi ay nagtutubig dahil mag, matubig talaga ang laing, ang dahon ng gabi. Opo, ang mga gabi ay matubig, kaya kumbaga eh, takpan natin, tapos mamaya lalabas pa yung tubig yan, magi-extra water yan hanggang sa pat- patutuyuin natin na nagmamantika, ano, para matagal masira, matagal ang ano, buhay ng ating laing. Ano. Kaya kahit na hindi i-rip yan eh, pero dahil sa may rep naman tayo, abay i-rep na natin, ano, dahil bukas gagamitin. Abay, makakakain na naman ang my birthday at ang mga bisita, abay, sana'y magustuhan ninyo, ere, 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 abay. Talaga naman, dahil sa anghang, abay, ang ano dito yung anghang. Kaya kunti lang ang lagay ninyo dahil sa mga takot sa anghang, abay. Like si Inday dati, si Inday kumakain pa talaga ng sili ngayon, abay, kumakain pa rin naman. Pero hindi na like dati na kumakain ako ng too much ano chili talaga. Ngayon, less than na ako. Dati kumakain talaga ako ng mga ganitong kalalaki. Ganyan, green at ganire. Ang tatay ko inuulam din yan dahil sabi niya sa mga Bicol, abay, mga Bicolano, abay, mahilig sa maanghang. Napunta lang kami sa Masbate pero Mga masbate at saka ano, magkakunik lang kasi yan, kaya anghang ay talagang is life doon. Ano? Ito mga iniwan ko nitong iba, abay, pandekorasyon ko sa top yan para kumbaga sa mga gusto pa rin ng extra anghang, abay, kainin ng buo ganito, ano, kumuha lang kayo sa top, abay, i-dekorasyon natin rin. Naikwento ko lang po. Yes, ma'am.
At ito nga mga kaibigan, antayin natin na magmantika ito. Ayan, patuyo ng patuyo hanggang sa pag natuyo po yan, doon po lalabas ang kanyang sariling oil dahil sa coconut cream. Opo, magmamantika yan dahil sa gata. At talaga naman antayin pa natin na palambot ng palambot po ang dahon ng gabi at ang tangkay. Kapag marami na talagang tubig, gata-gata yan, abay, pwede na natin patayin. At talaga naman ang apoy, hindi pala, pwede natin i-turn off ang kalan. Opo, yun po yun. Abay, si Inday nalilito ano. Oo, kaya ito'y palapot ng palapot hanggang sa maluto at talaga naman nanunuot ang gata dito sa laing natin. Abay, tikman uli ng tikman.
Abay, takpan muna natin mga kaibigan.
Abay, ito na mga kaibigan, siyempre sa katitikim ni Inday.
Takpan pa para magtutubig pa ng todo yan dahil sa dahon ng gabi at ng tangkay.
Abay, mukhang busog na. Busog na sa katitikim.
At hinalo ko nga po ang tangkay.
Abay, may kasama pang kanin diyan.
Ayaw ko sana na may tangkay.
Sa pagtitikim ni Inday, abay, kain po tayo.
Pero sayang naman, huwag po patakpan natin. Yes. Abay, buksan na natin mga kaibigan. Abay, ayan. Kanina nung binuksan ko, hindi ko na ipakita sa inyo. Nagtubig na siya. Ngayon, haluin na natin. Ano?
Ayan mga kaibigan, haluin lang ng haluin para lalong lumambot at lalong sumarap. Sabi nga, kapag hinahalo ang pagkain at talaga naman lalong sumasarap ang laing, okay lang haluin nyo ng haluin dahil pinakuluan nyo naman po. Ang iba sabi wag daw haluin at kakati. Hindi po, wag kayong matatakot dahil nga po pinakuluan na natin yan. Itinapon na ang unang kulo. Kaya ito ay para kay Debut.
Happy birthday, happy birthday.
Abay, happy birthday Debut. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Debut.
Birthday,
Sana'y magustuhan mo ere, ere, ere talagay masarap para sa iyo.
ang birthday talaga ito. Abay, lagay ang hilig-hilig. Lagay ang sili, abay.
Abay, sa celebrant, abay, gustong gusto niya itong laing. Opo, marami pang may gusto yan na pagkain. Hindi lang laing, abay, gusto rin niya ang kare-kare. Hindi ko na nga lang niluto at talaga naman. Opo, ito lang isa-isa lang Debut, ano. Opo, at taga, talagang isa-isa lang. Sana'y magustuhan mo ito. Hep, hep, hooray!
Ang niluluto ko, niluluto ko mga kaibigan.
Oo. Yes, nakakatuwa naman mga kaibigan kapag ang mga anak eh, ang favorite nila pagkain ay abay niluto ng nanay.
Sa Pilipinas. Ako nagseryoso magluto mga kaibigan. Abay, nakakaibigan.
Abay, ang nanay tuwang-tuwa. At sana'y na talagang iyong uh, magustuhan ito.
Kumakain. Gusto talaga ng ganyan naman ako kaibigan.
Hindi talaga sila nagsasawa sa laing ng kanilang nanay.
Paghuli, abay.
Abay, laing kayo diyan. Abay, kumain tayo nere.
Ayan, magtutubig yan dahil sa dahon ng mga gabi.
Abay, paluto na talaga ng paluto.
Ang pinakain ng gabi nga ay matubig.
Abay, patuyo na ng patuyo. Kukunti na lamang ang gata na nandidiyan.
Nilagay ko na rin ang tangkay kaya antayin natin mga kaibigan.
Abay, ah, bago natin hanguin ito talaga naman simot na simot talaga ang gata.
Abay, mag-aano yan, magtutubig pa yan.
Oo, patuyo na talaga para hindi siya ganun masisira agad kapag nagmamantika, mga kaibigan. At bukod doon mga kaibigan, kapag matagal mong niluluto ang laing, abay, inabot ako dito yata ng apat na oras. Oo, talaga naman, kay tagal lutuin ni Re. Opo, dahil napakarami nga at napakaraming gata na pinagmantika. Abay, para ako nagbiko. Daig pa sa nagbiko dahil talaga dapat nanunuot, nanunuot, Ano? Nanunuod, nanunuot, nanunuot sa mantika. Oo, talaga naman, ayan, paluto ng paluto hanggang sa talaga naman kapag kinakain mo ay nanunuot na ang lasa ng gata. Abay, okay na po yun. Oo, abay, ito na nga po. Malapit na malapit na talaga siya maluto. Paano ba yan? Ako'y magpapaalam na. Thank you for watching this simple vlog again. Hanggang sa susunod, ingat. Bye. Thanks.